Pagdating ko sa langit, sabi ni San Pedro, buhay ka pa.
Oh, bakit daw?
Sabi ko kay San Pedro, bakit ho? Sabi ni San Pedro, yang basong may laman langis, yan ang langis ng buhay mo.
Ah, ganun.
Pag naubos ang langis sa baso, patay ka na.
Ayun po ng buhay ng tao.
Eh, kay kukunti na ang laman.
O kung tinalakis mo.
Eh, sabi ko kay San Pedro, alin po ang langis ng buhay ng asawa ko?
Oh.
Sabi ni San Pedro, iyang katabi, punong-puno pa.
Nako, puno pa naman.
Ay di pala ako'y mauuna.
Ah, sigurado kukunti na sa'yo eh.
Kaya ang ginawa ko'y dinaya ko si San Pedro.
Ano dinaya mo?
Ang ginawa ko'y sinasalo ko ng kamay yung baso ng aking asawa. Isinasalin kong ganyan sa aking baso.
Aba, dinadaya mo talaga.
Oo, salok at salin.
Oh.
Nung malapit nang mapuno ang aking baso, ako'y nagising.
Bakit?
Ako'y sinampal ng aking asawa.
Ano?
Sabi ko sa aking asawa, bakit mo ko sinampal eh? Ang sarap ng pangarap ko.
Oo nga naman eh.
Sabi niya ng aking asawa, bakit hindi kita sasampalin? Pagkakahipo mo'y ipinaamoy mo.
Uy! Tarantado!